Ay, bibi, oh. Mga dumalag sa mga alanganin, bibi, oh. Tayo pa mga gansa, oh. Ito mga gansa, oh. Dalawang klase gansa, isang brown, saka isang puti. Mga kalapate, oh. Texas. Napakarami ngayong hayop dito makikita sa Baliwag. Ay, mga kamaster, tayo kalapate. Pomeranian, tsaka Shih Tzu. Yan, ganda Shih Tzu. Bibi, oh. Bitik. Ay, mga kalapate, oh. Meron pa mga kamaster, oh, gansa, oh. Yan, mga puting kalapate, oh. Dahil puti, oh. Mga puti. May mga Shih Tzu na Texas, oh. Meron kakaibang kalapate, pantel, ganda, mga pansi, pantel, oh. May nakita pa tayo ito, Seabright, oh. Napakaganda Seabright, oh. Ah, Seabright, oh. Seabright, oh. Ayan, oh. Long tao, oh. Laki ng paa. Huh. Ayan pa, mga Texas, oh. Ayan, mga kamaster, oh. Mga kamaster, pakipala na lahat, pakishare ating video para makapanood, oh. Buhay po tayo. Tayo pang sipin dito, 45 days, oh. Saka Chinese chicken, oh. Ayan, ang gansa.